What's up, what's up, what's up? Panibagong vlog na naman tayo ngayong gabi. Ah, nag-roving ako. Ah, pero bago natin pagpatuloy itong vlog na to, ah, intro muna tayo! Yun, nakita nyo, magandang intro ko. <laughs> Bale, pinagpuyatan ko rin kagabi ang intro na yan. Kung paano ko <laughs> kuting-tingin ba. Ah, <laughs> dito ako sa roof deck, papahangin. Ah, wala, wala akong workers ngayon. Bale, bukas pa tayo magkaka-workers, ano. Ah, bale, straight duty tayo ngayon. Ah, ngayong gabi, diretso tayo bukas sa araw. Dito tayo sa roof deck ngayon para mag-relax-relax muna.
Sana all.
Ayan, at kung makikita nyo yan, oh, mga ano, aninag nyo. Aninag ko nga, kayo pa kaya?
Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit.
Ayan, oh. Montenegro, Santa Edita. Daming pasahero. Ayan, dami pang mga nagsasakayan. Pagpasensyahan nyo na nga pala, medyo maingay dito sa roof deck gawa ng mga artak, mga aircon ba. Ayan, oh. Ang laki ng isang barko, oh. Ito nyo yun, mga karesbak. Ang laki. Super shuttle. Mga karga niyan, mga sasakyan. Tingnan nyo yung isang paparating na barkong mali, malaki na rin yun. Nagkakarga ng mga sasakyan din niya na mga truck, ten-wheeler, bus, mga biyaheng Calapan. Ayan yung padating. Kita nyo? Yun, yung padating na yan. Kung gaano kaliit pag lumalapit na ro sa malaking barkong yun, oh. Halos mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, mga walong ganyan na bangka, na barko ang kasya sa loob ng super shuttle na yan. Grabe kalaki, ano? Ayan. Tanggal-tanggal inip lang tayo dito sa roof deck at talagang mainip pag walang workers. Yan, ang ganda naman ng view dito. Talagang makaka-relax-relax ka rito. Walang ingay dito sa ano. Dito ako dumadaan, pababa. Yan. Hindi pa fully finished tong roof deck na to. Pasyal tayo doon sa madilim na yon. Tingnan natin kung ano nandun.
Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Makikita nyo naman dito sa area na to ang parking. Ayan, oh. Oh, mga bus, mga biyaheng P I T X, mga pa Manila. Eh, kung nakikinig nyo.
Oh, ayan, napakaganda ng ating gabi dito. Medyo mahangin. Yan nga pala mga karesbak, oh, kung makikita nyo yung barko na yan, yung kulay puti na yan. Ah, dulos daw yan, dulos. Ah, bali, pwede kang pumasok dyan. Nung nakausap ko yung isang foreigner dyan, nung
Pwede na!
isang araw, galing pa daw sila, last na pinunduhan nila ay Cambodia. Tapos pumunta sila dito, sunod na area nila ay Manila Port. Bali, pwede kang mamasyal sa loob niya kasi para siyang library. Ah, maraming iba't ibang libro about sa Panginoon ba. Yan, library, mga Bible, mga ganon, mga storybook. Bali, ang pagpasok dyan, kung gusto niyo pumasok, hanggang twenty-eight pa siya. Sa mga taga Batangas, ano. Ah, may entrance dyan na fifty pesos. Tapos, meron yata ang babayaran pa doon pagpasok mo sa mismong pinto doon na nasa ten pesos yata o hindi ko na sure kung magkano. Basta ganun, hindi abutin na one hundred pesos yung entrance yan. Yan, ang daming tao, araw-araw, dinadayo yan. Kasi mura yung mga libro, yung mga storybook na para sa mga bata. Ayan, mura-mura. Tsaka maganda raw sa loob niyan. Hindi ko pa nga matry na pumunta kasi busy-busy tayo sa duty natin, ano. Ang ganda sana kung pupunta tayo dyan. Pero hindi na tayo makapunta kasi bukas pang araw na tayo. Bababa na rin tayo mga karesbak. Ayun, daming tao talaga oh. Nagsasakayan pa oh. Ayun oh. Tingnan mo naman kung gaano kalaki ang barko na yan. Kumpara mo doon sa shuttle, uh, super shuttle, talagang super laki. Baba na tayo mga karesbak. Ito nga pala yung dinadaanan ko, yung hagdan na to. Ayan. Ah, pababa. Yung mga scaffold pa dito kasi pipinturahan pa to, itong pader na to. Yan, ikot lang natin dito sa dulo. Tingnan natin kung tapos na yung pag-aayos nung ano kanina, yung event. May event kasi kanina dito. Nandito yung Pangulong, Pangulo natin, Pangulo ng Pilipinas. Ah, nagpunta dito. Ay, medyo okay na. Kanina malawak yung stage na yan. Ngayon kukunti na. Ayan, nakaligpit na sila. Ah, balik na tayo dun sa baba, ano. Labas tayo dito mga karesbak. Yun, no? Automatic ang pinto. Ah, tingnan natin kung gaano pa karami yung mga tao na pupunta dun sa dulos, sa barko. Yung pinakita ko sa inyo. Ayan, bale ito yung labas, no? Ayan, dyan sila pumipila, oh. Ang dami pa, oh.
Yan yung pilahan nila. Diyan nagre-register bago pumasok dun sa barko. Dito na tayo sa Phase two B mga karesbak, no? Ah, dito tayo sa secret walkway. Ito yung likod na. Di, medyo hindi pa tapos talaga. Talaga hindi pa pala tapos to. Ito na lang yung tatapusin at finish na talaga dito sa Phase two B. Kung napansin nyo nga, ah, wala na tayo ibang mga materyales dito na binabantayan. Puro mga pang-finish na lang, mga paint na lang, oh. Mga pintura, skim coat, pintura na lang, no? Wala na kasi talagang patapos na tayo. Tapos na yung project dito. Bale, ito lang yung iniikutan ko dito. Ah, chinecheck ko to, ah, hindi naman oras-oras. Chinecheck ko kung kumpleto pa. Yan, yung mga computer. Chinecheck ko yan. Kasi yan lang yung ano, walang lock dito. Ito yung opisina ng N W. No. Delikado kasi nabubuksan tong manhole na to. Dito ako na madalas makakita ng mga magnanakaw na dumadaan yan dyan sa manhole na yan. Sobrang dilim pa rito. Hmm, yan lang, kalapit lang nitong opisina. Kaya iniikot-ikutan ko to. Minsan dito ako tumatambay, dito ako umuupo. Oh, balik na tayo sa two A, no? Ah, tambay tayo sa roof deck.
Two hours later.
So, paano? Ayun, ano, at naipasyal ko na naman kayo dito sa aking trabaho kasi wala tayo talagang may vlog. Ah, kailangan nating mag-upload para hindi naman tayo, hindi sumama yung loob ni YouTube sa atin, ano. Tulad dati, tagal nating walang upload, ayun, yung nangyari, nawala yung mga commercial natin. Kaya kailangan kahit papaano makapag-upload-upload tayo. Ah, salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Hindi pa tayo makapagtuloy-tuloy sa fishing natin, fishing na content natin, at saka doon sa biking natin, ah, hindi pa tayo makapag-focus kasi dito busy-busy pa tayo sa trabaho. Ah, ilang araw na lang, ilang araw na lang din naman at tayo uuwi na ng Real Quezon. Doon naman tayo gagawa ng mga vlog natin, ano. Siguro marami daw magagawa tayo, maraming content na pwede natin gawin, no? At muli, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa akin sa YouTube channel ko. Mga hindi bumibitaw dyan na lagi nanonood, uh, shout out sa inyo. Comment lang kayo sa, sa baba kung gusto niyo magpa-shoutout at i-shoutout ko kayo isa-isa. Uh, talagang shoutout na shoutout tayo.
So, paano? Hanggang dito na lang, ano? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa aking channel, uh, huwag niyo kalimutan pindutin nyo nung subscribe button dyan sa baba at saka yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Ano? Uh, hanggang dito na lang at kita-kita tayo ulit sa susunod na aking video. So paano? Bye-bye! Magandang gabi!